Hi guys! This is Maria Liza. So, andito tayo ngayon sa bilihan ng pagkain ng pusa at saka yung sand niya. Para pag umihi siya, hindi mabaho at hindi mababasa. So, titignan natin kung ano yung mga binibili ko para kay Mira, yung pusa. Ito yung kanyang pagkain. Ayan. Worth 798 daw. So, bili tayo. And then, yung kanyang sand ay ito. Ito yung kanyang brand. So, 1,128. 1,120. So, ito yung ating kukunin. Ayan. So, ilalagay natin sa ating pinakiusap ng aking anak kasi wala siya sa bahay. So, dito lang, nilakad ko lang, malapit lang. So, yan ang bibilin natin. And then, titingin tayo ng body soap. Dito tayo sa kabila. Body soap. Body soap. Tingin tayo ng body soap. Dove. Wala dito. Doon tayo. Ito. Yan, hanapin ko muna guys. Nakita rin natin guys, ang ating body soap ay dito na lang tayo sa malaki. Dove ko kasi ako. Malaki. Dahil pag yung maliit, eh madali lang yan. Ito malaki. So, let's get this one. And may pupuntahan pa tayo. Okay.
So, magbabayad na po tayo. Ito lang bibili natin dahil may bibili pa tayo sa iba. So guys, naglalakad tayo. May pupunta tayo. Pupunta naman ako dito sa bilihan ng cake at ice cream. Ayan. Chateraise. Ayan, dyan tayo bibili ng cake. Bili tayong cake at let's get inside, guys. Kala mo maraming bibili. Pipili tayo ng makakain ice cream. Ice cream. Dito lang po to sa tapat namin. Malapit lang. Ito kasi gusto ko. Vanilla toffee. And kuha tayo ng ito. Kasi ito yung gusto ni Sarina. Yan. Ito lang. Wala na dito. So, doon na tayo sa harap. We will pay na. Tama na yung binili natin. At wala pang work. Ito yung favorite ni Sarina. Ang ganda oh. Ganda ng mga cakes nila. Ah, ubas. Budo kung sa Japan. And in English is grapes. Ayan, ang cake nila. Grabe. Oh. Punong-puno ng ubas. Ang gaganda.
Dito sa baba. Sasarap naman. 480 ang isang piraso. Dito naman is 370. And then dito, ito is apple, 380. Ito dati bumili na ako nito. And then, 1,200. 180 isang piraso. Ito, bawat piraso is 140. Ang mga cakes nila is 2,100, 1,800. Ito, 2,200 daw ito, puno-puno ng budo, ng ubas. Cheesecake, ang isa is 280. So, ito namang apple pie is 370 ang isa. Grabe mahal niya. Isang piraso lang. Apple pie, 370. My God. Kahit gusto ni Sarina. Dito naman tayo sa mga paninda nila dito. Dito yung pag may gusto kang mga bigyan ng regalo, mga ganyan. Yan ang laman niya. Yan. Mga ganyan. Lahat yan pag nagawa na. And then, dito naman tayo. Yan, yung mga pagkain na yan. Hi, Sai! Shout out sa'yo, Siren. Ayan, halimbawa nakapunta ka ng Japan, magsasawa ka lahat dito. Ayan, may wine din sila. Ang isa is 686. Yan ang kanilang mga wine. Ito pa, mga paninda nila. Ito is 1,550 bawat isa nito. Dito is 1,100. Ito naman 2,000. Ito may kasamang wine is 2,000 yen. Ayan. 2,600. Ito mga fruits naman sila. 150 daw isa. And then ito naman tatlo, 480. 60 bawat isa. Ito 840 yen. 60 yen. 60. So, magbabayad na tayo, guys. Okay.
Itadakimasu.
いらっしゃいませ。ご来店ありがとうございます。
Ito binayaran natin. Yan. So guys, nakapamili na tayo. At ito na yung ating ice cream. Ito yung ating ice cream. So, uwi na tayo para gagawa tayo ng menu for today. Okay, bye-bye. Uwi na ako. Lalakad na ulit. Yan, hanggang doon ako. So, andito na po tayo. Mabigat na po yung dala ko. Dito na po tayo. Uwi na po tayo ng bahay. Okay. Ayan po ang view pag araw. So, dito na tayo. Then, we're now inside the house. At magluluto na tayo. Okay, bye. Guys, mamaya ulit. Hi guys, this is Maria Liza again, and tonight we will cook yakisoba. This is a request from my family na magluto ng yakisoba. So, as usual guys, ganito po ang ating mga ilalagay. So guys, meron tayong sangkap na this is horenso, spinach, and negi. At meron tayong sibuyas and hot dog. And of course, yakisoba. So, mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo kung paano paggawa. Okay, bye. So guys, ito po, natapos natin ang preparation nating yakisoba. Yan po. Onion leaves, onions, and meron tayong hot dog, and spinach, and ito yung yakisoba kanina na tatlong pack. So, hinugasan natin isang beses lang para magkahiwa-hiwalay siya at medyo matanggal yung kanyang medyo na kulong. So, isang hugas lang siya. And ito yung kasama sa pack na panghalo sa yakisoba. So, guys, let's start. So, let's start with oil. Yan, konti lang po. Ayan. And lalagyan natin ng sibuyas. Natin ng bawang, yung nabili ko galing Pilipinas, yung ginisa na. And lalagay natin ng hotdog.
Sangkapan natin ng konting toyo. Dahil meron na po siyang sangkap. Lalagyan na natin ating yakisoba. Lagyan natin ng onion leaves. And ilagay na natin yung ating pangsangkap ng yakisoba. Para hindi siya masyadong dry. Madali lang pong lutuin na ang yakisoba. Mamaya lang po luto na yan. So, ilagay na natin dito yung ating horenso, spinach. So, ayan. So, and then, halo na natin. So, antayin natin yan na tatakpan muna natin. And then, after 3 minutes, tanggalin natin. Then, luto na yan. So, ang the best part dito ay lagyan natin ng chili oil. Chili oil. Yan lang po. Konti. Yan. Dahil masyado siyang maanghang. So, tapos na po yung ating yakisoba. Konting halo. And okay na yan. So guys, table setting na tayo. Mamaya na lang ulit papakita ko sa inyo at tapos na po si yakisoba. Ayan po. So guys, ito na po. Tapos na yung ating yakisoba. And ito na. So, kakain na po kami. And please, ito na po yung yakisoba ko. And please subscribe my channel, Maria Liza. And thank you po sa nanonood ng aking YouTube channel. And then, sa mga nag-review po ng aking channel, thank you guys. Bye-bye! Nagugutom na po kasi ako. Bye! So guys, titikman na natin ang ating yakisoba. So, sa mga followers ko, sana po subscribe my YouTube channel, Maria Liza. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. And thank you for watching. And sa mga nag-review, maraming salamat po. Eto na.
Tamang-tama lang po. Tamang-tama lang lambot niya, tsaka lasa. Actually, sabi nga ng anak ko, ang dali lang magluto. Ako kanina, ang dali ko lang nagluto. Mga 5 minutes nga lang yata. Basta mai-prepare mo lahat yung kailangan mo. Mainit pa. Oh, guys, bye-bye. Thank you.